Guys, sabi ng una nakatira dito, may kasama daw, may mag-asawa daw nakatira dito. Yung hindi natin nakikita. Yung sinasabi nila na ano, kaya duda talaga ako guys na meron, oh you know, <laughs> meron talaga nakatira dito guys. Kasi alam nyo guys, tinan mo to yung TV namin guys, wala namang ano, pero nasisira siya. Kasi, wait lang guys ha. Power natin guys yung TV namin. Yan. Bigla lang nasira guys. Saka pati yung speaker namin, sira. Eh, wala naman na ano dun eh. O, tingnan mo guys yung TV namin eh. Oh, sira yung TV namin. Siguro, ano, sinira siguro ng mga kasama namin dito. Eh, dalawa lang kami dito. Siyempre may kasama kami dito, hindi natin nakikita. Kaya, ayun guys, sira yung TV namin. Pati speaker namin. Kasi itong lugar na to, parang ano eh, nilulumot. Nilulumot kasi yung lugar namin. Yung kwarto na to, nilulumot. Ayun, di na makita mo na guys. Yan ito, oh. May mga puti-puti siya. Ito, pinunasan ko na lang to. May mga puti-puti siya. Parang nagkakaroon ng lumot yung lugar na to. Yan. Tapos ito, mula dito guys, basa yan. Basa yan tong lugar na to. Kaya ang sabi nga ng una nakatira dito, meron daw nakatira dito na hindi natin nakikita. So, ang ano ko lang, ang masasabi ko lang, hiniling ko lang sa nakatira dito na huwag naman mandamay. Ano, papayagan ko na lang kayo na tumira dito. Kahit kami na lang magbayad ng bahay, so kayo libre na tira. Okay lang yun na tumira ka dito bro. Sana naman, huwag yung sirain yung mga <laughs> gamit namin dito. Kasi nga, ang mamahal ng mga bilihin ng mga gamit nga, ang mahal, ang mahal, ang mahal. Kaya kung sino man kayo mag-asawa na nandito sa loob ng bahay, libre kayo makatira dito. Huwag lang kayo mang agrabyado, ha? Huwag lang kayo mag-damage ng mga gamit namin dito kasi ang hirap. Okay? Okay.